Ayun, pula na. Oh. Tingnan nyo yung bib, tsaka yung sabihan nyo ako. Yan, para mga
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Mga paps, oh, baka gusto nyo nito. Oh. Ito ay project, yan. Red Factor Pale Fallow Lutino. No, so itong green, ito yung lalaki. Yan, lalaki. Pares na pares na yan mga paps. Tapos itong Torque Ewing, ito naman yung babae. Yan, matured na yan, parehas. Alright, yan. So, nakakondisyon na sila. Niwalay na natin, no, para mas makondisyon sila. Ay mga paps, oh, tinanggal ko muna yung nest box para mas ano, maluwang yung kanilang liliparan. Tingnan nyo to, oh. Ayun, oh, pulang-pula na mga paps, oh. Yung bib tsaka yung hood nung ibon. Ayun, oh, pulang-pula na. No, so yan mga paps. Screenshot nyo na lang. Ah, nag-against the light. Screenshot nyo na lang mga paps pag nagustuhan nyo. Tapos, i-send nyo sa akin. I-text o tawagan nyo ako 09531364462. Message o sa aking Facebook Messenger. Ang Don Ruaya, Don Ruaya, iba rin mga paps. Ayan, oh. Tingnan nyo, pulang-pula yung ano, bib. Ito mga paps ha. Ito ay anak to. Anak ng Red Factor at may kapatid na Red Factor at mayroon at linyada rin nila yung Lutino tsaka Pale Fallow. Kaya ganyan yung, kaya ganito yung ID. Yan, possible Red Factor, Pale Fallow, Lutino. Ang kinagandahan ay anak sila mismo ng visual, no? Visual Lutino, visual Pale Fallow, tsaka visual Red Factor. No? So ito maganda ang linyada. Meron din tayong paps, ito magandang paresan, malupit to. Visual na to na Opaline, Pale Fallow, no? Visual na. Tas ito naman, Pale Fallow, Red Factor, Lutino, no? So ang project nito ay Opaline, possible Red Factor, Pale Fallow, Lutino. Ang kinagandahan nito, itong lalaki ay, tinan niyo yung mata, pulang-pula na, oh. Yung blue, ah. Oh, yan, oh. Aswang na aswang. <laughs> Yan ay DNA cock. Tapos itong babae ay DNA hen. So ito yung kanilang ID. Opaline, Red Factor, Pale Fallow, Lutino. No, so ang ganda, pulang-pula yung mata, oh. Oh, yan mga paps, oh. Visual na yan, wala nang tapon. Opaline pa, no? Kaya ang magiging anak nito is split. Dahil walang split sa Project Red Factor, post pa rin. Pero grabe. No, visual na ang kinaganda. Tingnan niyo yung katawan nito. Namumula-mula na, oh. No?
Dahil nga, ang linyada nila ay Red Factor, Pale Fallow, Lutino. Sobrang ganda mga paps, no? O, yan, no? Ayun, tingnan nyo, namumula na yung katawan, no? O, diba? Tapos ito yung blue. Aswang. Yung hood. Tingnan nyo yung hood. Yung nasa ulo. Tingnan nyo yung ulo. Parang natapunan ng Zonrox. <laughs> Sobrang puti. Tapos pulang-pula yung mata, oh. Yun, oh. Oh, yan, oh. Oh, screenshot na, tapos send nyo sa akin. Don Ruaya, ito gusto ko. Sobrang ganda mga paps, oh. Oh, di ba? Grabe. Wow! Sige, wag kang gumalaw. Oh. Magnobya na sila. No? So, ito, lalaki to, nasa perch. Yung nakasabit na yun, ayun yung babae. Yan. Alright, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-1364462, message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. And inulit-ulit ko para di nyo malimutan mga paps. Tingnan nyo, pulang-pula na yung hood ng green. Yung bib. Yan. Yan, oh. Ang ganda, no? Opaline, Red Factor, Pale Fallow, Lutino. Ito yung ID nila. No, so pili na lang kayo rito mga paps kung anong trip nyo, mga green yan. Ayan, oh. Wow, ayan, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung bib, tsaka yung hood. Yung bib, yung parang baba. Yung hood, yung ulo. Tingnan nyo, namumula na. Pulang-pula na mga paps. Dahil nga, anak sila at may kapatid sila ng Visual Red Factor na isinalin, nahaluan ng Pale Fallow tsaka Lutino. Ayan, so sila yung hindi nag-visual na Red Factor, na Pale Fallow tsaka Lutino, no? Sila yon mga paps. Kumbaga sila yung anak. Alright, ito yung ID nila, ulitin ko. Opa, Red Factor, Pale Fallow, Lutino. No, so ayan mga paps, screenshot nyo na, tas send nyo sa akin na ito yung gusto ko doon. Titingnan natin kung ano yung DNA nila. Kung ano yung gender nila, cock ba o hen. Ayan, mamula-mula na yung ano, katawan, no? Diba? Sobrang ganda at matitingkad. Lahat yan, matured, ready to breed na. Lahat mga paps, kunin nyo, wag lang to. <laughs> Dahil ito ay collection ko mga paps. Yan, collection natin yan. Tingnan nyo, pulang-pula na yung ulo. Avocado line yan eh. Kung gusto nyo kunin, walang problema, sabihan nyo ako. Yan, para makapag-avocado tayo. <laughs> Sobrang ganda, no? Ibabangga ko kasi sa aqua yan eh. Pero kung gusto nyo, wala namang problema. Tingnan yung katawan mga paps, oh, namumula na oh. Sobrang ano, ang ganda oh. Pulang-pula, di ba? Ayun oh, ayun oh. Tingnan nyo, ayun, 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 yan oh. Pula na, no?
Tingnan niyo yung buntot, pulang-pula. Ayun oh. Wow, namumula mga paps. Yung mga quality mga ibon natin, hindi tayo kumukuha ng pipitsugin. Kung kuha na lang din kayo ng ibon, dapat quality na. Para pag dumami, masarap sa mata at madali nyo maibenta. O yan. Gustuhan niyo yung vlog natin ngayon mga paps, all about Project Red Factor, Pale Fallow Lutino, no, Opaline pa yung iba dyan. No, kung gusto nyo, dalian nyo na, naka-DNA, kakalabas lang kagabi actually. You can text or call me 0953-1364462 or message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary mga paps. Dalian nyo dahil nagkakabusan na. Ulitin ko, lahat ng ina-out natin ay may DNA and ready to breed na mga paps. Ibig sabihin matured na and mas maganda dahil nga breeding season ngayon. Kung takot ka nung tag-init na mag-breed, ngayon mga paps, hindi mo na kailangan mag-force breed dahil nga breeding season, sila mismo ang kusang mag-mate o magpaparami. No, so muli, you can text or call me 0953-1364462. No, dalian nyo na mga paps dahil sigurado mabilis na ito maubos. Especially, may mga nakaabang na, may mga naka-down payment na sa akin. Sa mode of payment pala, pwede kayong mag-down, pwede kayong mag-full payment, mas better. No, para pag gusto nyo kunin, eh, text, tawagan nyo na lang ako na kukunin nyo na, papadeliver na sa lugar nyo. So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.